Tapos so, para sa ibang tao, so boy. <laughs> Kasi, bago ko pumunta dito, magkasunod kami na ano, magkatabi kami ng dressing room ni Sir Gary. Kumatok ako, pinagay po ako. ko. Pagbukas ang pinto na tapo, Wow! ko na lang siya. Huwag kang matapos. Huwag kang siya Takut sedai, Pero syempre saya ano Anak tak Yes. special. Opo. Oh, Di ba yung kutsu-kutsu? Nakakaya mo sa audience mo. Opo oh, ka na proud tonight. Oo oh, naman. Oh. Mabigat pa to, no, Henry. Eh. Hey, mabigat pa to. No? Mabigat, pero mas may mabigat pa akong dinadala kaysa siya. Kaya hindi ko na rin naman siya nangyari. Dahil may special ka, kailangan may special ang insura ko. Hindi tayo pwede pupunta rito na akala ko na kami no, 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 kung saan lang no, no. Kailangan special. Dahil itong gabi ito ay eh, hindi mo makakalimutan. Hindi namin makakalimutan. Kaya dapat tayo din mismo, ako mismo, pag nakita nila ako, hindi ako pwedeng forget ako. Kailangan ko insure ko. Yes! Diba? Ganun lang, pag tap, tap, nakakonsept ka, since hindi eh? ka ang last time, since ka last time, nakikinti sa akin, kasi na beses ko na nung no? alam ko na ang mga ginagawa. Oo, oh, alam ko. Ilang beses ko na naman ako. Madami na. Actually, same day tayo, hindi rin ako last year. Oh yes. Oo, oh, oh. Okay. Okay. Puno din sa akin kasi sinabay ko sa akin gaya ng four-piece na siya pagtupad. <laughs> Kaya ang gabi na kami, um, may pa-edit ay rice pa ako. Kaya ang puno puno Kaya yun, sa mga performers, sa mga performers, sa mga artists, pag ganito ka laki yung venue, you have to make sure that you, you what you do is very special, extra special. Yung itsura yung isa na kailangan extra special. Kailangan hindi ka forget Kailangan hindi ka na pwedeng makalimutan sa ginagawa sa itsura mo pa lamang. Na kahit si Mayor Alice ko, hindi ka sinasabi Pero yung mga yung tsura, yung ganito sa lahat. Kailangan to inaaral. <laughs> At rin

mukha, ah, dapat nakikita ng lang. Hindi na kaganda kung yan. Ayan okay. Nakita mo yung nag-iit mo siya, tapos mo na gano'n gano'n siya. O, pati. Wala -dang -dang. Ayun, okay. Nak pa man din, hindi na ganda ka na. Pati ko, pati ko. Nakatagin babae ko. ito? Oh, ano ba? Ay, naka, nakasandal naka, naka, naka doon. Sumandal ka. <laughs> Tapos, ayaw. Ako mapipigil si Alora. Ako magandang bahala. Ay, well, wala kang lugi dito. ko ba <laughs> Thank, thank you very man. much. Um, uh, so, kines ko ako rin kung dito ni Darren tapos ako hindi nag nito sa last guest. Kasi syempre pag ito oras, medyo naantok na tumna, para magpatawala. <laughs> <laughs> Kailangan ko ang payaso ng oras. But seriously, congratulations. I love you. I am very proud of you. The entire Showtime family is very proud of you. Uh, thank you, much. And we are so grateful to be part of ng Showtime family. Thank you, po. Sana nag-enjoy ka every day with us. Yes! yes. After nito ang concert, makakabalik na ako sa Monday. Pero sa kanya mahal ka namin, mag-iingat ka lagi. Gawin mo lahat ng gusto mo na makakapagpasaya sa iyo at sa iyo, sa fans mo, sa pamilya mo, sa lahat ng mga mo sa buhay. Ang dami mong pinakita tonight, sumayo so, ka ng matindi, kumanta ka ng matindi, lahat. Parang <laughs> pinakita ko na lang, iskandal na lang inaantay ka. Ano yun? Sarot, sarot lang. Dito yung pagulo. So, sino may gusto? sa kung kanina isa sa... Ano ba ka-reverse sa record? Ayan, nag nagmamahal ang Bwak Bwak Bwak. Sige, mag Okay, so ako yung bukod na nabukod sa likod, kumuli ko na ang tabla ulit sa pinagmamahal natin, si Darren Espino. Maraming salamat natin. I love you so much! Ganda rin mo yan? Self-service dito mo lang Terima Thank you, Mama. Ucapkan apa-apa penting.